Para sa mga mahilig sa kabit, kumain lang kayo ng pakbet. Hello guys! Nandito na naman tayo, magluluto tayo ng pinakbet na gulay. Pinakbet para sa kabit. Para ganahan ang kabit, kumain kayo ng pinakbet. Hello guys, kain kayo ng pakbet.
Chocolate rice lang.
Naghihiwa ako ng mga sahog para sa aking lulutuing gulay. Masarap ang pinakbet na gulay. Para sa mga mahilig sa kabit, kumain lang kayo ng pakbet. Ganito ang pagluluto ng pakbet para kumapit. Hello vlog! Welcome to my guys!
<laughs> Balik.
Hello guys! Welcome to my vlog! Yan. Ganito ang pagluluto. Maghiwa ka ng sibuyas at saka bawang. At saka may oyster sauce. Ang oyster sauce ay masarap ito para sa pakbet. Gamitin nyo lang. Yan ang sekreto ng pagluluto ng pakbet.
Oo guys, promise, masarap talaga yan siya.
Promise, Masarap ito.
Gustong-gusto yan ng mga batang kainin.
Ito lang ang ginagamit ko pansahog sa gulay. Kahit walang karne, basta may sarsaya para masaya ang buhay. Sarap buhay! <laughs> Sarap buhay! Ang pakbet.
Ano ang partner ng pakbet mo?
Ang partner ng pakbet ko ay pritong isda. Ito nga pala yung aking binili na pakbet. May sahog na okra, sitaw, at saka
Kalabasa.
Kalabasa. Ang kalabasa ay pampalinaw ng mata. Ang ampalaya ay para sa mga diabetic. Kumain kayo ng ampalaya. Paborito ito ng mga bata, kaya ito ang niluluto ko palagi. Masarap. Hapon na, ito ang buhay ng nanay. Magluluto na naman. Yan lang. Bye! Thank you for watching. Quitalig Family Vlog.